Don't forget to subscribe Edwin Dy Channel. God first.
Edwin Dy Channel. God first.
Subscribe Edwin Dy Channel.
Channel.
God first.
Edwin Dy Channel. Edwin Dy Channel to, huwag kalimutan.
Ayan po, kinukuha na po nila yung mga seaweeds po nasa gilid ng ating dalampasigan. Ang dami na nakuha nila. Kailangan talaga gagamit sila ng kalaykay para
Ay, ay. Moy, mamaya na mga to. Moy, huwag ka nga dito nga dito para mapicture ko. Hindi na, kaya daw nila akutin eh. Dati pa bangka na lang eh, no?
kaya
Ano lang, dati eh. Dami.
dati bangka ang ginamit nyo, ma'am, no?
Kahapon po.
Oo, kahapon kasi nandito ako. Kailangan niyo kasi ang layo guys, oh. Pag ano kasi guys, pag hinahakot na nandun pa sa dulo. Mga one kilometer siguro to. <laughs> Hilaan nila yung mga na, nakasako po na seaweeds, no? At di na kailangan ngayon, ang gagawin na lang nila guys, gagamit lang sila ng bangka, palulutangin na lang dyan sa gilid para mabilis na lang po ang pag ano, paghakot, no? Daming seaweeds.
Grabe. Ang kapal. Tsaka ang dami to guys. Hindi lang baka singkwentang sako makukuha dito ma'am, no? Dami eh. Ayan. Ayan o, ang kapal dito.
Dito, bebe, sa mami.
Sana meron maka-experiment ito sa seaweeds na ito ma'am, no?
Hmm.
Kasi sa ibang lugar, ginagawang ano to eh, toothpaste at saka tsinelas.
Ha?
Oo.
Ito sa amin, sir, binibilad to.
Binibilad to.
Tapos pag nabilad na siya, parang, parang guma kasi ito, sir, eh. Pinatuyo na.
Oo.
Ngayon binibin, ngayon binibinta sa amin to.
Binibenta, ginagawang toothpaste, no? Alam ko, toothpaste eh. Ginagawang toothpaste to at saka tsinelas.
Parang kasing guma to, sir, pag natuyo eh.
Oo, yun nga lang. At saka mabaho siya, no? Pag natuyo. At saka to, look,
Ano tawag dyan, sir?
Isa lang kasi ito sa ano eh, parang, parang
seaweeds.
Seaweeds?
Oo.
lutong ito eh.
Ah, seaweeds pala yan.
Oo, ibang klaseng seaweeds to, black lang to siya. Pero ang seaweeds talaga, merong kulay green. At saka puti.
Ah,
Pero sila-sila lang din ang ano nito.
Mm, sila silang baray, variety lang, no?
Parang sila lang ano, pag kanila ilahi, parang sila lang.
Oo. Pwede nga kainin yan eh.
Pag natuyo to, sir, parang guma na to eh.
Oo nga, oo nga, oo.
Sako-sako yan sa amin, sir.
Ginagawan tsinelas yan?
black seaweeds pala tawag dyan.
Oh, black seaweeds, oo.
Wala na ko, black seaweeds pala ang tawag dito. Pero mas kilalang halamang dagat.
Oo. Halamang dagat din yan. Ayan. Tama, sir, tama, sir.
Pag nabibili na to, wala nang mga
May mga kita yung tumutulong na rin. No? <laughs>
<laughs> Oo nga. <laughs>
Meron pong mga seaweeds sila dyan na maliliit. Ay uh, nilalagay nila dito sa ano, sa sako.
Ayan, naghahakot.
Galing naman.
Pero itong seaweeds na to, pag merong naka-experiment dito ngayon, ubos to.
Hello.
Oo, sigurado to.
Oo, hindi na po kami
Pa maglinis doon, marami mangunguha.
Di na kayo mamumblema dito. Baka pati sa ilalim ng dagat, susuyurin pa nila yan. Kasi wala nang tigil to eh.
Lalabas na lalabas talaga ito.
Lalabas talaga to, sir, oo. Ano to eh, damo. Damo sa ilalim ng tubig ng dagat.
Okay, ganun pala.
Oo. Kaya yung mga imported, yung mga ginagawa nating pagkain, yun talaga tinatanim yun. Tinatalian nila yun para di tangayin ng alon.
Kusa lang dumadami yun.
Oo, kusa lang dumadami. Ang pagtanim pala doon, sir, puputol na sila ng maliit, talian.
Maliit lang, mga ito lang sir, tali mo sa dagat, tapos palutang lang yun.
Oo. Oo.
Ah, mag-grow na.
O hanggang
Oh, lumalaki na siya ng kusa, oo.
Natito.
Okay.
Ganun lang yan ang ano, kasi nakita ko na rin yan eh. Paano pagtanim.
marami sa Bohol yan sir, eh. Taga Bohol kasi ako sir.
Ah, taga Bohol ka. Oh, yun, sa Bohol yan, marami.
Black seaweeds pala to.
Tinata- Tinatanim talaga yan.
Oo.
Kaya natin marami pala itong black seaweeds.
Wala pang nakaano dito, nakadiscover kung anong gagawin nito. Pero pwede itong gawing tsinelas, goma.
Eh, sa- ngayon sir, kasi nakuha nyo na ng video, baka malay nyo may mag ano na.
Oo, oo.
Mayroong mag ano no, interest.
Um, oo, mag...
Siyempre yung may mga alam nito, siyempre nakita nila ngayon video.
Hmm. Black seaweeds tumambad sa Baseco.
Naku. Ayan.
Ayan.
Ano yan, maraming gamit to. Kaya lang yung iba, di pa pinapansin to dahil ang akala kasi nila talagang basura to eh.
Di pa alam.
Pero
Pero may uh, pakinabang pala ito, no? If ever ma-discovered na gawing tsinelas or what, no?
toothpaste number one dito, sir. Oo.
Okay.
Toothpaste. At saka shampoo yata eh, alam ko eh.
Seaweed.
Oo. Marami tong ano, maraming gamit to. Kaya lang hindi lang talaga na ano pa to, hindi pa binigyan ng oras at saka pansin tong mga ganito dahil ang akala talaga nila basura talaga. Eh, kita mo naman itim oh. Kung, kung green to siya, pwede
Pwede kainin, no?
Yun ang lato.
kainin.
Yun ang lato.
Oh, lato, lato to, oh, lato. Oh.
Yun tinatanim yun.
Ah, ano? Ah, loko. <laughs> Oo.
Alaga yun, alaga.
Oo, yung alaga 'yon, oh. Ayan. Ayan oh, pag hinawakan mo siya,
Parang goma.
oh, parang goma, pag kino dinudurog mo siya, durog talaga siya, oh. Oh. Pwede nga siyang kainin, kaya lang di natin alam kung siya ay one hundred percent na ano na, yung oh, safe yung tubig natin, di ba? Wala tayong monitor dito kung ano na yung coliform niya.
Ah.
Ayan. Naku, pag meron nakadiscover ito, kahit gawin na lang tsinelas, wag na lang kainin.
Oh, sir.
Kasi healthy to eh, gamot sa goiter to eh.
Ah, gamot sa goiter.
Lahat po halaman ko sa sir.
Oo, gamot sa goiter to, oo. Basta dagat, oo.
Oh, green. Oo.
Mm-mm. Totoo yan. Ito marami itong ano gamit. Ilang di lang talaga nakaano to. Di pa na-expose ng husto kasi ang alam nila basura talaga to. Baseco eh. Pag sinabing Baseco, basura eh. Baseco, basura. Pero hindi na alam, beauty.
Beauty na.
Noon yun.
Noon yun, oo.
Ngayon, ito, unti-unti nang nagano, bago.
Oo.
Ganun talaga yun.
Tama.
Habang tumatagal, nagbabago.
Basta mag may na malasakit sa ano, nilinis talaga dapat.
Grabe.
Oo, siyempre din, sa
Oo.
Basta yung namumuno.
magitan din yan sa ano, nag, nag, na namumuno ng lungsod.
Tama yun.
Mm.
At saka ito talaga, binigyan ng oras to talaga.
Kasi kung walang namumuno, sir, walang gagalaw kasi walang namumuno.
Ginugol dito yung oras mo dito. Oo, oo.
Tulad ngayon, pinamunuan ni Mayor.
Oo. Di ba?
Eh, maraming hiya na gusto pa rin maglinis.
Oo, tingnan mo sa daming naliligo dito, kayo may kasalanan dito eh. Oo, ano bang ginawa nyo? Oo nga, grabe.
Oo, si Yorme kasi nagdaan dito, kaya Duterte.
Mm. Biruin naman, taga rito lang siya eh. Alam niya ang buhay ng ano, taga rito. Tingnan mo, hindi siya nasisilaw sa pera. Kasi galing sa mahirap din siya eh. Ayan po. Ah, dami po. Kailangan gagamit na kayo ng bangka nito, sir, no? Ang bigat nito hilain eh.
Bangka nga, magkano yung bangka?
<laughs> Kasi nung nakaraan dito ng mga water lily yata yung kinar- kinarga niyo sa bangka eh.
Mm.
Yung last na vlog ko dito, Monday yata, Tuesday. Dito ako eh.
Pag maraming basura, sir, nagbabangka kami.
Babangka, oo. Pero kagaya nito, bangka na gamitin niyo, sir. Parang, buti kung mga lalaki to, mga babae pa naman.
Mabigat kaya to, sir?
Oo nga, ang bigat nito.
Nakakauhaw.
Sana may dala kayong ano, tubig. Ay, ang timba na inanod na oh.
Oo nga.
Dati doon yan eh. Inanod din timba oh.
Hindi na nila napansin.
Di napansin. <laughs> Hinawakan ko pa yan kanina eh, yung timba na yan eh. Ayan, ang layo na yung timba guys oh.
Ano yan? Panguha ng ano?
<laughs>
Yung timba nyo yan, nandun na sa ibang ano.
Naglalakbay yung ano, timba. Ayan.
At alright guys, hanggang dito na lang po ang aking video, no? At tika, mayroon tayong isisingit dito iba-vlog guys. Ah, nakikita ba natin yung floaters doon sa ano? Yan po. Yan po ang monitoring po ng ating tubig daw. Yun ang sabi ng ating nagbabantay dito. Nakasa, naka ano po yan, naka-monitor po sa ating ano, ah, doon sa ating chemist na ano, no, nagmo-monitor ng tubig, no. Ayan, kung gaano nakababa, gaano nakataas ang tubig natin. Yun yung, yung floaters dyan. Yan ay meron siyang battery, meron siyang solar. Ayan po. Kaya yun pala ang purpose dyan, kaya nakalutang yan, no? Yan ang nagmo-monitor sa tubig ng ating Baseco. Ayan po. At hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!